Lola, tubig. Gusto niyo ng tubig? Buwisit na pusa yun ah. Ah! Monching! Ano ka ba? Muntik na kita mapukpok ah. Aba, teka. Ang lakas ng loob mong pumunta dito eh. Alam mo namang ayaw ni Nanang tsaka ni Tatang na umaaligid ka sa akin.
Huwag kang mag-alala. Kanina pa ako nakaabang. Nakita ko silang umalis.
Teka, bakit ka pala napadaan?
Baka kasi nakain na ng lola mo yung atay mo.
Monching, pati ba naman ikaw? Ay naku, ayoko na ng mga ganyang biro ah. Sawang-sawa na ako sa chismis sa bayan tungkol sa lola ko. Eh kung aswang nga ang lola ko, eh ba't hindi aswang si Nanang? Ako, hindi naman ako aswang, di ba?
Wala ka talagang kaalam-alam sa mga aswang. Ang pagiging aswang, lumalaktaw ng isang henerasyon upang hindi mamarkahan ng ibang tao ang isang angkan bilang lahi ng mga intakto. At ang pagiging aswang, pinapasa yon sa mga apo. At sabi ng lola ko, sa takdang panahon, maglalabas ng bolang puti ang mamamatay na aswang at ipapasa sa bibig ng apo.
Monching! Kailangan kong tulungan siya. Lola ko siya, ano ba? Bakit ba tayo bumaba? Nahihirinan ng lola ko. May sakit siya.
Alam kong sabi sa'yo ng mga magulang mo, may sakit sa gulugod ang lola mo. Pero, anong paliwanag sa nakita natin?
Ano plano mong sabihin?
Bertud na pag-aswang yun, Hasmin. Aswang ang lola mo.
Tumahimik ka nga. Kapag marinig ka nila Tatang.
Nasaan na nga ba ang mga magulang mo? Ba't ka nila iniwan dito?
Nasa binyag sila.
Binyag? Saan ka ba nakakita ng binyag kapag hindi Linggo? At sa gabi pa? Saan ka ba nakakita ng binyag sa gabi?
Kailangan kong tulungan ang lola ko.
Sandali!